Five out of five.
Na lang, isa na lang.
Okay na.
Nice one. Kasya pala yun sa isang higaan, limang
Five star hotel!
Siksikan na puta, labas, labas, labas.
tao.
Pasok na, pasok, pasok na, pasok, pasok. Good morning!
May pating gago.
Meron? Bumuo ng ano, pampana.
Ah, stick stick, rope, tsaka
Hindi, mismong pambala na pre. Araw na mismo, oo.
bala? Ay hindi ko alam pre, napulot ko lang 'tong arrow ko, eh.
Ah, kaya. Ilan yung araw mo?
Ah, apat.
Yung isa.
Teka, paano ba 'to i-aano?
Isa lang, isa lang.
Ge-equip ko 'to.
Hello, Rani.
Dami, boss.
Laban natin.
Ayan oh.
May kalaban dun, oh.
Boss.
Pre, ang dami, Gogi.
Kuyog.
Gagi, ang dami, kinuyog tayo.
Apat.
Sugod. Oh, God, gagi.
Meron din chieftain, no? Gogi, ito yung mga kunat eh, sa'yo.
Ay, gagi, makunat.
Yun nga, eh.
Patay.
Gogi, mamatay ako, pre.
Teka, teka.
Wait, wait, gagamitin ko na yung ano ko.
Kailangan ko yung ko. Buhayin ko si Chanax, ah.
Nice one.
Nice, nice one.
Ba-bye.
May tubig diyan sa ilalim na yan?
Uy, ano nangyari? Ito, ikaw sunod.
Wala.
Eto bigyan na lang kitang soda, asan ka ba?
Ay pahingi ako soda pre.
Pre, paano?
May container ba kayong nakuha?
Paano
Haro para bumaba. Na- Bumabalik-balik lang ako eh.
S.
Paano ba magbigay ng gamit pre?
Ah, okay.
Ika i-ano mo, right click mo yung bibigay mo ta's yung container na ano.
<laughs>
Eto yung hawak ko.
Mas pala
Ba't ang dilim, tol?
Nakuha ko na pre, nakuha ko na, thank you.
Gagi, ang dilim dito mga tol.
Akyat, akyat.
Tara baba tayo, anyari?
Delikado, delikado, delikado sa baba.
Akyat nga daw eh, akyat nga daw eh.
Patay na ako, pre. Patay na ako, tol. Putang ina. I'm dead, I'm dead.
Hindi ko
I'm dead.
Ha?
Akyat nga daw eh.
Akyat ba?
Delikado sa baba, oy.
Bakit delikado?
Nandiyan yung ano, eh,
Tara makipag
Marami, marami.
Iwan nyo na yung isa dyan.
Hala,
Iwan niyo
Hindi marunong
gagi.
na yung iwan niyo na yung streamer.
bumaba eh.
Gago, back to zero ako, putang ina.
Ito yun, oh.
Tayo sa kabilang way pala.
Uy. Nag-lag ako, anyari?
May canister dito. Tara, tara.
Oo, ako tara, akit tayo.
Akit na ba tayo?
Pataas na 'to, eh, yung palabas.
Di ko alam, eh.
Wala tayong nakuha dito.
Eh, nakuha ko na yung akin. Yung mga damit ko ba yun? I'm back. Oh, utik.
Gutom na ako, may food trip ka Sep?
Gagi patay yung daan ko kanina umaga na, eh. Tapos madilim pa dun sa napuntahan ko.
Ano, akyat na tayo?
Oh, akit na. Pagtaas pre, bigay ko sa'yo yung ano ko, snack. Nakuha ko sa airplane.
Nice.
Tara next cave tayo, next cave.
Tapos yung snack i-co-combine mo din siya.
Ah.
Then combine mo sa gitna, ayan.
Ayan to yo.
Teka.
Ay.
Tara, tara, solid to pag hardcore na tayo.
Nice, thank you.
Naman ni Chanax. Ah, E.
Alin?
Oo, may ganong mechanics. Angas.
Pre, gigirahin ko na pre ah. Ito, tara, sirain natin to. Ayun, may pababa oh. Sirain ko.
Shit.
Gago parang alam ko na 'to, ah.
Daan papunta sa impyerno, no? Dead end.
Daan para papunta sa dead end.
Wala pa ng daan.
Saan kayo pumunta?
Kabila, kabila tayo.
Uy, tangina mo daming pera.
Ano 'to?
Stranded na pera pa inuna, puta.
Pa tayo mamaya.
Mm-hmm.
Pera-pera lang talaga. Uy, helmet oh. Diyan. Tara, tara balik tayo dito, nandito yung pababa pre na ano, eh, may isa pang rope.
Muna kami diyan. Diyan nga kami galing, kanina.
Yung sa bababa na yan?
Oo.
Ay, oh, dito na kami galing, pre.
Ayun lang.
Yung palo, payoko.
Seryoso ba? Teka, tignan niyo muna pre, eto. Saan na yun diyan?
Gagi, alam nyo ba kung ba't tayo pinapunta ni Ito? Member na sila ng cannibal. Ano lang to, setup.
Paano mo nalalaman?
Ah, dito kami galing.
Papakain tayo ng buhay.
Uy, dumidilim, dumidilim.
Patay ako, gagi.
Bakit?
Pero paligtas?
<laughs>
Okay na, ina, nalaglag.
Dami gamot par.
Ay, thank you, thank you.
Uy, dinamita.
Ano mapapala natin dito sa ano?
Tangina mo.
May makikita. Ay, yung dami, gagi. Pingi.
Kaya dito kunin nyo.
Ano gagawin ng paint?
Saan may snack? Uy, pintura, pampintura yan sa cabin natin.
Guys, hindi ako yun.
Soda lang 'to, eh.
Barel?
Uy, ganda, Chon.
Gago ulit. Totoo. Dinamita.
Tingnan mo diyan.
Holy shit.
Tiyan, saan ka tiyan? Tingnan mo galing Ace Hardware.
Ganda, ganda. Magandang mga uri.
Tangina mo ang itim na ng itsura mo gago.
Ah, uh, Kimo ten.
Ganda yung karakter mo.
Hello, ah, uh, Kimo ten.
Guys.
Nagsindi ng, nagsindi ng granada.
Maligayang dating.
Uy, gago ka.
May sindi ba yun? May sindi ba to, Haru?
Sasabog yan lahat. 'Di ba?
Ano to mga ano?
Sumabog sabay-sabay, no?
Ah, basta mga ano na tayo.
Ganda yan guys, ah.
Ay, unti-unti. Alam ko na plot twist na yun, pre. Unti-unti magiging tayo yung magiging cannibal. Tingnan mo na.
Chan, tignan mo yung itsura ko Chan.
Tingnan mo yung tsura natin. Push! Gago, untik na.
Gago pinasa tingnan mo may armor ako Chan.
<chuckles>
Nakita mo yung armor ko, Chan? Oh.
Gagi.
Panis.
Ganda naman na nakita niya na yun, tol. Thank you.
Ayun oh, low energy, eat something or get some rest. Thirsty, find
Hello, Lee.
find clean water to drink. Hungry, find something to eat.
Dito yung daan natin mga pre.
Ay, aakyat.
Ah, mabababa pala.
Pataas. Aakyat nga, pataas. Kaya nga aakyat eh. Ang bobo ng statement na yun. Naligaw kami, pre. Hindi na kami makapagdota. Naligaw kami. Chan, huwag mong sisindihan yan. Tangina.
Hala, gago, paano umakyat dyan?
Hala, gagi nawala lahat ng item ko.
Chan, wag, wag.
Mag-save muna kayo pala pag ano na. Pag nag-disconnect kayo, mawawala lahat ng item niyo.
Ay, shit. Oo nga pala. Saan tayo, pre? <laughs> Uy, wag.
Saan yung pala, boss?
Wala na. Dito na tayo mamumuhay. Tapos ang plot twist nga nito, ta- magiging cannibal tayo.
Guys, alam niyo ang maganda rito? Nagpapatayan tayo dito.
Yo, uh, na, patay na tayo dyan.
We?
Pero bumalik tayo. Bumalik na naman tayo dyan. Naglag ako. <laughs> Narinig ako sumisindi.
Saan ba yung labas?
Saan ba si Goku?
Goku na kay Goku. Ay, si Goku. Dito, dito, dito. Ito.
Ay, gago, nag-out. Nangyari?
Nakapunta ba tayo sa may baba doon?
Nag-out ka?
Nag- nag-auto out sa akin?
Sa akin nga nilabas.
Gogi ko. Ano mga item mo?
Wala lahat ng item mo pre.
Saan ka magre-respawn sa bahay? Yung tinulugan natin.
Ay!
Yun lang. Paano ko makikita yun?
Next na ata ako ma-out, pre.
Hala, ako din.
Ay, ako din. Ako din, nag-out na.
Di na kayo mag-dotes pre?
Tignan ko lang, pre. Nag- nag-out kami. Nag-out yung forest namin eh.